Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Huwebes, ikalabing apat ng Setyembre sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, patuloy na minomonitor ang low pressure area na huling namataan kaninang alas tres ng madaling araw sa layong three hundred ninety-five kilometers silangan hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Wala itong direktang epekto sa ating bansa at inaasahang malulusaw sa susunod na twenty-four hanggang forty-eight na oras. Patuloy naman ang pag-iral ng hanging habagat sa ating bansa, kung kaya't inaasahan natin ang maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa bahagi ng Central Luzon, Southern Luzon, Metro Manila, Visayas at bahagi ng Mindanao. Inaasahan ang epektong ito ng hanging habagat hanggang bukas. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dulot pa rin ng hanging habagat. Dahil dito, pinapayo ng lahat na magbaon ng payong o kapote para laging handa ngayong panahon ng tag-ulan. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Huwebes ay maglalaro sa twenty-five hanggang sa thirty-one degrees Celsius. Maaari namang umabot sa thirty-eight degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa one hanggang thirteen kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.